Reklamo.
<laughs> Ate Beth, at saka isa pa, ang lapad ng harap nyo dito, compare sa iba.
Eh, ito na nga eh. Pero wag, pero wag ka, hindi ka pwede magpasok.
Hindi ka na, kasi ano na to eh, ah, tawag dito.
Daan talaga.
Hindi ka bubutas.
O, tsaka yung parang drainage ba yun?
Pansamantala lang po yan, sir. Bubutasan po yan. May, may tubo na po yan sila dyan sa ano nyo.
Eh, kaya, oo, may nakaano na yan dyan. Ito hanggang dito, pwede nyo paano dito.
Ano lang, isang metro.
Hmm.
Yun naman po miniting sa akin.
No. Pwede na.
Sabi nga namin, ayaw niyo pa ba yung libre na lahat, libre na yung ilaw.
Kaya, tsaka saan pa kayo nakakitang ah, kayo lumipat, nabigyan pa ng panimula.
Hmm, di ba? Totoo po yan.
<laughs> Eh, samantalang yung mga lumilipat sa mga private subdivision, bayad na sila ng bayad.
Di ba? May, may renta na, may pa sila.
<laughs> Okay. <laughs> May equity pang babayaran.
Sabi,
May libre pang sasakyan.
may libre hakot pa.
<laughs> Okay.
Kaya sabi nga namin, nasa amin na lahat ng pabor.
Ayun na nga eh.
Binigay na sa amin lahat ng pabor.
Mhm.
Kaya doble-dobleng pamasko na yung binigay sa amin.
Oo, at least kahit papaano, ah, karamihan din sa mga nakakausap ko, positive naman yung mga sagot nila na happy sila sa pabahay din na inano, no. Yung una talaga, nung panahon ng mga ano, unang mga taon, talaga yung mga pabahay talagang halos <laughs> hindi mo hindi mo talaga matitira kasi sa dami ng problema. Pero ngayon, pinagbuti na nila, inayos na nila. Kaya baka sabi mo talagang magugustuhan mo. Kaso nga lang, siyempre, number one, yung ah, trabaho talaga, yun yung mabigat, no? Mm.
Hindi ako nagtrabaho yan, sabi ko.
Kaya, pero ang sabi, oo, ang, sa- ang sabi mo nga eh, kung tamad ka, tayo mo magdiskarte.
Hindi pa, hindi mo na pumasok.
<laughs> Mahirap talaga, gutom.
Nagkano lang kami ng purmang ito eh. Sa, parang sa partiya kasi pakyawan yung bulsa eh.
<laughs> Ah, <laughs>
Ganyan naman talaga.
Hindi na, hindi naman ako nag-ano kung baka hindi kami. Para may tampo.
oo.
Parang di parehas ah.
<laughs> Oo naman, kasi siyempre, pinaghirapan mo din yun eh.
Eh, kahit ito lang muna ako in-squat, walang katuloy masawa.
Oo eh, ah, hindi naman po pwedeng ah, nakakalamang siya eh. Alam din naman natin na ano, one trabaho.
Ano, balang araw, sabi nga namin, balang araw.
Gaganda to.
Ayun naman, nakikita niyo yung mga bahay dyan sa kabila sa Erica?
Yung Monter nga, mas masahol pa dito. Puro lupa kami naglinis.
Kayo pa nag ano?
Oo, yung lupa higang di pa tayo, di pa tayo.
Oo. Di pa tiles eh.
Oo, ano lang, wrapping, ganyan.
Wrap, wrap pa. Pero ito, nakita niyo, nakatouch, pintura na.
Oo, yun.
<laughs>
Saka may likod, may ano pa, may yun, walang likod yun.
O kaya, ah, walang likod din.
Monter eh.
Oo.
Ito simentado na, oh.
Kaya, kunting ano na lang, no?
Bayan.
At tingnan niyo yung mga bahay dyan sa Erica, oh. Mga second floor na yung iba.
At saka malinis, sir, oh, ito po.
Ay, yung po siguro mga matatagal na yun dyan, no?
Kaya, ayun, matatagal na nga yan.
Malinis.
O kaya, <laughs>
Pero bakit po yung iba, yung iba nakikita ko dyan mahahaba. Yung parang, yung parang pinagdalawa yung isa, gano'n.
Iba-iba kasing sukat to.
oo, na, hindi, hindi, nag-iiba yung sizes. Katulad dito kasi corner lot. Usually, napakahaba itong bahay mo na yan. Pagka corner lot, pag ganun. Ang haba niyan. Kasi nakikita mo mahaba.
Ah, nasa sukat. Ah, sa, sa sukat, depende gano'n.
Oo, hindi. Halos pare-pares lang. Pero pagka corner lot, patingnan mo itong bahay mo na yan. Mahaba yan. Pagka sa gilid mo tingnan. Ang haba niya <laughs> na bahay mo na yan.
Oo, totoo naman talaga.
Hindi mo na ano. Kaya pagka nakita mo sa kanila, mahaba.
Isa lang ng sukat yan.
Oo.
Kasi ano, Up and down, tapos mahaba.
Hindi, hindi up and down yun. Mataas lang yung ano nun, bubong. Ang loob nun, mas makitid dito. Tapos meron lang talaga siyang parang tinaasan para kung gusto mong mag-loop type.
Kagaya niyan, nakikita mo yung ibang style.
Mm. Ayun oh, sa kabila.
Pero isa lang yan.
Oo.
Isa lang yan.
Kaya,
Kasi sabi kasi sa amin dito,
Ganito lang din yan, pero iba-ibang
ganyan isang size lang. Oo.
bawal po kasi ito namin ibenta.
style sila.
Oo naman. Yun naman talaga ang ano.
Kasi kahit ibenta namin ito,
Kasuwang ka pa.
Oo.
hindi ko opera ng...
Tsaka isa pa, may bahay ka na kaysa mangungupahan ka, di ba? Ang problema mo na lang, yung kakainin mo na lang, no?
Bangka dalawang libo.
Kaya,
<laughs>
Bangka sir, dalawang libo, libre pa ilaw.
hindi, sabi nga namin eh, kung sakaling nawala kaming ganito, mangungupahan din kami.
O kaya,
Ito ilaw lang at saka tubig at saka seven
o kaya, di ba?
Wala pang,
fifty.
Oo.
wala pa kaming benefits sa sasabihin na balang araw magiging namin.
Ayun na nga, di ba? Oo.
Eto.
Pagdating ng araw, magiging sa inyo.
Kaya nga, sa, marami nagkaroon ng interest na, paano mag-apply doon? Paano magpasa
<laughs>
Ayan na.
sa kukuha ng form?
Oo.
Sabi na, hindi namin alam kasi kami, diretso na tayo.
Isa lang to.
Kaya, mas,
Kaya sabi nga po nung, nung kaibigan ko may sabi na nasunugan.
Isa. Yan lang sa labas. Ayan, iano mo lang yan, ihanda.
oo.
Pero kung tutuusin, kasama rin sila doon sa
Sabi ko sa'yo, bumili ka na lang. Ay, wala nga.
Oo.
kaya lang, nangungupahan lang siya.
Wala, wala akong nakita na hardware eh.
Ah.
Kaya sabi niya, masunog man yung bahay namin, sabi niya gano'n, salamat at
Mm.
Dito, dito, tol.
hindi ka nasunog.
Ah.
Hindi rin kami makakakuha ng ganyan kung maaari.
Pag umalis ka, maglalak. Ma to, maano yan, ma
Kaya sila
Oh, yun na, oo. Ng bahay.
baluktot.
Yun naman po kasi talaga yun.
Baluktot yan.
Kaya, at
Concrete.
Kasi mer meron kasi tao din na makasarili.
tama.
Hindi naman iniisip nila na, ay, kawawa.
<laughs> May, oh, may mga taong hindi mo maintindihan yung takbo ng <laughs> isip na ano.
Kaya sabi ko nga, sana lahat ng tao gano'n.
Kaya,
Kasi karamihan talaga sa araw ko.
doon sa ano na yun. Saan ba tinatawag na aroma doon, te? Saan doon yung aroma na tinatawag?
Sa may ano ng kawit, may ng Aguinaldo,
Ah, oo.
Marulas. Maramitan.
Marulas.
Yung Aguinaldo? Di ba yung...
Di ba yung way ng Aguinaldo, yung daan ng Aguinaldo.
Oo. Ah, oo.
Marulas yun.
Malaki kasi ang dadaanan daw ng kalak sa
Malaki nga talaga yan.
Kayo yun, yung pa, ano, itataas yung pag ganun, papuntang Cavite yun.
Oo. Mm.
Tagusan, nandyan na yung pabang yan sa may ano, Molino.
Lusot-lusot. Tsaka papunta sa Bacoor. Tabas daw, sa gilid na yun doon.
Ang style dito sa atin, parang style ng ibang bansa. Pag naisip mo sa alakit, batansa.
Mm, mga ganun na. <laughs> Nasa taas na yung mga ano.
Mas magkakaroon yan ng L R T.
Kahit naman anong dami ng daan, ang dami ng sasakyan.
<laughs> Dumadami din ng tao.
Kaya yung ginawa dyan, pinagyan ng ganun para lumuwang yung kalsada.
Oo. At least kahit pa ba, nauna kayo dito, no? Medyo uh, adjustment na lang yung pa ano talaga, ano? Oo.
Puro alkansya na lang, sir.
Ibit-ibit na lang. Oo. <laughs>
Para pagdating ng bayaran, may pupuno.
Oo, tsaka hindi naman agad-agad kahit papaano may ano naman sila.
May alawa,
Sa loob ng
Oo.
may...
one year, sir, na binigay sa amin, bahay. Aywan ko lang kung hindi pa makaipon ng pera.
<laughs> At saka hindi naman kahit hindi ka naman nakapagbigay kahit papaano, hindi ka naman nila aanuhin.
Oo, hindi ka kaya. Hindi kagaya ng,
Oo.
Yun naman sinabi nila.
hindi kagaya ng nangungupahan, mapapalayasin.
<laughs> Pagka hindi ka nakapagbayad, ah, sorry ka na.
Diyan ka sa labas, mga gamit.
<laughs> Talagang aanuhin ka talaga. Oo. Oo.
Usap ka na lang, sir, sa susunod.
Mm. Oo, yun na nga.
Basta ang pinapakiusap lang sa amin dito, yung mga ano namin.
Oo, yun na nga. Kailangan naman talaga kasi na bayaran.
Lalo na ngayon.
Mahirap yung palipat-lipat, naawa ko sa mga anak.
Oo. Kaya oo naman, ito
Walang permanente, parang nawawala ka tuloy ng buhay.
<laughs> ito habang buhay na 'to, hindi ka papalipad.
Taga Olongapo ko yung asawa ko.
Ah, sa Subic siya, oo.
Ako taga rito talaga sa Kawit.
Taga Kawit po talaga kayo?
Pero laki akong ano, matagal ako sa taas.
Sa Tramo, oo. Ah.
twenty-five years na.
<laughs>
Pabalik-balik na lang ako.
Si Kuya, yung nakita natin doon sa ano, sa vlogger.
<laughs> Hello po.
Ay, sir.
<laughs> Oo, hello ko sa ate.
Kuya, ikaw pala yun sa vlogger.
<laughs> Nakikita siguro yan nila dun sa tram.
Ayan siya.
Ikaw pala kuya yung nag-vlog dito.
Oho, para magkaroon sa kabila, oho.
Dati yun dun sa green house, sa red house ba yun?
Halos lahat ng mga pabahay dito kasi oo, gusto ko nga <laughs> para magkaroon ng idea yung mga katulad natin na mare-relocate, 'di ba?
Oo, oo nga po, nakikita ko sila.
Na maayos at maganda talaga yung mga bahay. Ayun na nga.
Na, matatapang din mga tao.
Oo, 'di ba? <laughs>
Lahat ng lugar may mga matapang. Pag matapang ka rin.
<laughs> Ayun nga, oo, 'no.
Pag matapang ka, sabi, first time matapang, matapang.
<laughs> Sige po. Merry Christmas din po.
Bakit mapapatulan yung matapang? Hindi na sila tumakbo.
Ayun na nga. <laughs>
Kadalasan daw, ano lang.
Dito po sir, sa kabila yung nagbago.
Na. Mhm.
Yung katabi namin ng mga ano, nagsialis.
Taga-Alisan din sila.
Sampung hilira daw yun din.
Ah, mga taga saan sila?
Mahirap daw, marami reklamo. Mahirap, mahirap daw. Mahirap daw ang trabaho. Mahirap pag lagi kang tulong.
<laughs> May mahirap kuya pagka ano, <laughs> mahirap pag
Marami kang tulong.
Pag matutulog ka lang, kain tulog.
<laughs>
Pamasahe lang, anong
<laughs> Oo naman kuya, eh, ano, mahirap talaga pag ayaw magtrabaho.
isipin mo na yung pamasahe mo kasi magtatrabaho.
<laughs> Tsaka kung ayaw mo talaga kumilos, mahirap talaga kuya. Mahirap talaga yon, no?
Patay.
Uy, mahirap solusyonan yan kuya.
Patay. Hindi nasagot ka ng gobyerno. Bahala ka, may bahay na ako.
<laughs> Tsaka hindi ba sila na ano, napakaganda na ng bahay? Kaya, tsaka yun, may uh, school na.
Nagtatakot sa amin, na bahala ko sa buhay.
Yun, yun pala, no? Ako, yun ang problema.
Talaga.
Oo, meron tayo, may school dyan.
Akala, akala ko po kasi doon pa sa palabas.
Diba, dati doon pa sa ano, pero nagkaroon dito parang two years ago lang.
Ah, two years ago.
Oo, binuksan na. May school na talaga siya, pero ginagawa pa lang kasi nung magawa na, yung pinagamit na.
Ito, ikaw na lang dito magpaayo.
Maganda. Hanggang,
Kahit
Oo.
hanggang high school.
basag.
Hmm, hanggang high school na.
Ito, ikaw lang magpaayo. Ikaw pa.
Ito, ito na.
Bahala ka dyan, simintuhin mo.
Oo, pwede ho.
Basta ayaw ka lang lumang.
Kaya, kita nyo yung mga bahay dyan sa kabila, oh.
Sa labas, di ba?
Oo, ito, hanggang dito.
Sinasakop na nila. Nakita ko yung sa Blue House.
Oo.
Alam mo dito pag gumanda, maganda dito ang negosyo yung mga.
Ayun, ano, oo.
Wala.
<laughs> Eh, sari-sari store din.
Kahit hindi ka na mag-construction.
<laughs>
At saka dito, buti nga dito yung daan, malapad eh. Dahil sa tramo ko, doon sa house.
Oo. Oo.
Malapat.
Makitid.
Parang one way lang.
Tsaka hindi, talagang malalaki talaga yung mga highway ng ano ngayon. Oo. Puro kalsada talaga.
Kalsada, hindi.
Hmm.
Tatabasan lang kasi may dahil sa tao.
Oho.
Pero malapad yung ganyan.
Malalapad talaga.
Pero sabi, pero sabi ko sa kasama namin dito, nakita daw niya doon sa plano sa itong bahay na to.
Ay, hindi ko ito.
Yan dyan daw gagawin daw. Meron din daw ito gagawin.
Ito nga dito.
Dito. May school doon sa, hindi ko lang alam dito kung may school ha.
Ah, grade one.
Pero doon kasi sa may Naic View, may palengke, may police station, may daycare. Ah, nasa plan talaga yun. Ah, na-vlog ko na nga rin yun. Tapos may school, high school.
Sa isang ganito, meron na
Sa isang Naic, hindi ko lang alam dito sa may Parkstone kung tatayuan dyan. Pero may daycare na kasi dyan eh. May tinayo ng daycare. Pero doon sa may ano, meron na.
Meron na dyan.
Oo. Pero mas malayo doon compare dito. Mas malapit kayo dito, yung school dito. Sa kabila.
Yun ang sinasabi ng puro puno nila Angkol.
Oo, doon sa blue.
Doon kasi yan siya runa ng vlogger.
<laughs> Oo, doon sa dulo.
Ay, ayoko doon. May puno, may mga kasya.
<laughs>
Yung pala dito kami lilipat.
Oo.
Alaka, kahit pumunta yung kapatid. Ang ganda pala dito.
<laughs>
Ayun, nawala na.
Nawala na.
Pahiya.
Napay- <laughs> Nanghinayang siguro kuya, no?
Ganda nga dito sabi na kapatid.
Kaya maayos naman po talaga. Maganda naman ng bahay.
Saka maano dito tayo.
Opo, maano naman talaga din. Actually, tahimik din talaga yung, yung lugar, maraming ano. Pero yung iba, mga isolated din siguro, siguro nag-uumpisa. Sa kapag ka makulit talaga sila, ay may paglalagyan sila sa mga taga <laughs> dito. Sabi mo nga kuya, kung matapang, kung matapang ka, <laughs> ba- baka tagpo ka ng, ng, oh, ng, ng matapang din eh.
Tumakbo ka na. Biruin mo, matapang ka. Tinatakbo ako.
<laughs>
Eh, bakit ba naharapin? Matapang niya. Ibibigay ko yung buhay.
Delio T V. Sama ko sa video ko ha. <laughs>
Matapang Ay, yung buhay ko, mahal ko yung mga
Delio T V. Okay, so ayun, ah, sila kuya, ah, galing silang Kawit dun sa may ginagawang ah, <laughs> shout out ah, sa may C E Os. Sila yung mga naapektuhan ng project ng Calax. So, <laughs> dito dito sila nalipat sa may Christoph. Bali, sampung pamilya ho sila dito sa may Christoph Height Extension. So, Sir Giovanni, yung Block four, mukhang hindi pa natin <laughs> makikita yun. Wala po dito kasi Block twenty-three, sila pa lang ho yung inaayos na mga bahay dito sa may Christoph Height Extension. Okay, so yun, uh, kuya, maraming salamat sa inyo. Kuya, salamat sa inyo. Go na tayo. Thank you, thank you po. <laughs> Okay, so yun, ah, uh, bali sampu sila. Ate, ate, kuya, salamat sa inyo. Sama ko sa video ko, ha. Post ko. Hello po, ate. <laughs> Ayun si ate. <laughs> Nag, uh, ano nang, uh, sila yung mga unang na-relocate dito sa may Christoph Height Extension. Dito sa malapit sa may uh, Ericaville. So parang uh, boundary ng uh, Parkstone, Kalubkob, no? Pupuntang Halang, at sila yung mga nauna, galing sila dun sa Kawit, Cavite. <laughs> Hello po, ma'am. May <laughs> nagalit ng aso. At yun, ah, uh, Block twenty-three, yung malapit sa gate. Kikita nyo yung gate na yun, no? So malapit lang itong mga bahay na to. So Block twenty-three, Sir Jomar, ah, uh, hindi pa natin mapipinpoint yung nire-request ninyo na Block four, Lot fourteen, kasi sila pa lang ho yung mga nandito at the rest, halos yung mga bahay ay uh, ganyan pa yung mga itsura. Mga, mga kumbaga first coating. <laughs> First coating ba tawag, oo. So ayan, ito yung lugar. Usually maraming bahay din ito. At uh, ayan na nga, may vlog na rin ako dito, may mga uh, may mga videos na rin tayo dito sa may uh, Christoph Height Extension dito sa lugar malapit dito sa may uh, Ericaville. So before naman pumasok naman ng uh, Parkstone sa Kalubkob. So ayan, oh. Kaya hindi po natin makukita yung uh, tawag dito, yung Block four kasi wala pang nakalagay kung anong block and lot po ito. So yun lang po ho, yung mga sampung pamilya na na-relocate na dito. Eh, nilagyan na kung anong block. So yung malapit sa gate, yun po ay Block twenty-three. Pero yung kabila, hindi pa rin ho natin malaman kasi wala pang nakalagay na kung anong block. Maliban dun sa meron na pong uh, mga pamilya na nakatira. So bali ten families po yung mga unang na-relocate dito sa Christoph Height Extension. So baka bukas makalawa ay madagdagan sila.
Dahil ayon ho sa mga residente, sa mga pamilya, eh, parang marami rin ho silang pamilya na naapektuhan doon sa gagawing ah, Cavite, Laguna Skyway. Inuumpisahan na kasing gawin yun, kaya ayun, ah, nilipat na sila dito, nirelocate na sila dito sa may Crest of Height. Okay, so yun, ah <laughs> shout out kay Kuya Chad T V at ah, syempre shout out kay Sir ah, Romeo Ro. Tapos kamay ah, shout out kay ah, Ma'am Rodeline Pahe. Oh, na natin ating kudiko. <laughs> Muntik nang mahulog at ah, shout out kay ah, Del Del Ruba, Robonal. Shout out sa De La Cruz family. So shout out to sa inyo. Okay, so yun. Ah, Sir, sino to? Sir Jomar, Sir Jomari Sitob, ah, hindi ho natin ma-pinpoint kung nasaan ho dito yung Block four. So yung nakita natin doon sa pagpasok natin dito sa gate na yon, ayun yung gate. Ah, pagpasok natin sa bandang kanan, Block twenty-three, yung katapat, ganito pa ho siya, walang nakalagay, kaya hindi natin mapinpoint kung anong block po yun. At ayun. So hindi ko maituro ho sa inyo kung nasaan po yun, ah, Block four at Lot fourteen. Pero ito ho yung magiging lugar ho ninyo kung sakasakali, no? Ito po yung magiging lugar po ninyo. Okay, so ayun, ah, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuport sa ating YouTube channel. Siyempre sa mga nanonood, sa mga nagsishare, maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat. At siyempre, Merry Christmas and Advance Happy New Year po sa inyo pong lahat. Okay? So ayan, no, ah, ito yung extension. Ganyan parang palang talaga yung mga kabahayan. Maliban talaga dun sa may nakatira na, may mga nalipat na, may mga na-relocate na.
So ayan oh. Ayan, katulad dito. Hindi natin alam kung may mga gagawin pa mga bahay doon. Kasi may semento pa rin yan. Pero sa ngayon, hanggang dyan pa lang yung mga bahay. Hindi pa tinatapos. Tapos ito rito, sa kabila, ayan na yung pinakahangganan na yung bahay na yan. So paikot, papunta dito, papunta doon, yung mga kabahayan na yan, papunta doon sa kabilang side na yan. At ito. <laughs> Doon sa kabila. At doon siyempre yung entrance pagpasok. At yan, yung mga bahay na yan na pinturado na, ang katulad ng Crest of Height. So may mga nakatira na po dyan. Okay? <laughs> So ayun. At uh, ayun. Sana nabigyan ko kayo ng konting idea dito sa Crest of Height Extension. Dito sa may, uh, tingin ko part pa to ng uh, Malainen Bago. No, kung hindi ako nagkakamali, Barangay Malainen Bago. So yun, nakikita yun nasa gitna niya yung gate pagpasok dito sa may uh, Crest of Height Extension. So ayan, katulad dito, ito yung uh, may mga nakatira na at ito yung wala, pero ito alam na natin kung anong block sila, block twenty-three. Pero dito sa kabila, hindi natin malaman kung anong block ito kasi ganyan po itsura niya. Walang nakalagay na block and lot. So bare pa talaga siya, parang first coating pa lang. Kaya ayun, di ko ma-pinpoint. Kuya, salamat po sa inyo. Salamat po sa suporta, ate. Thank you po. <laughs> Sige po, salamat po. <laughs> Ay, Happy New Year din po. Merry Christmas sa inyo. Sige po. Thank you po, Kuya. Thank you po. So, ayan, no, yung uh, lugar dito. Mainam sila dito kasi nabigyan na kagad sila ng uh, tubig, water supply, and then uh, kuryente, uh, submeter nga lang. So, ito yung uh, entrance. At yun naman, sa kabila na yun, kikita nyo yan. Ayan yung papunta sa may Parkstone Calubcob. At dito sa kabila, palabas na tayo. So yun naman yung sa may Erica Bill. Ah, yung may basketball court na yan, ayan na yung Erica Bill na yan. Tapos, ah, ayun papunta doon sa Calubcob, sa may Parkstone, Hyacinth, Naic View. Yung sa lugar na yan. May tulay ho dyan, pababa na yan, yung tulad nila ate. At ito yung harapan ng uh, Crest of Height Extension.
So yun, bakante pa yung lupa na yun. Hindi natin alam kung tatayong pa mga kabahayan dyan. At ah, ayan lang yung magiging lugar ho ninyo kung sakasakali. Pagpasok nyo lang ng uh, Erica Bill, sa kabilang dulo naman, makikita nyo na itong Christopite Extension.